Dismayado naman si Department of Education na DepEd Secretary Sonny Angara sa kabagalan ng Department of Public Works and Highways sa pagpapatayo ng mga classrooms o silid-aralan dito sa bansa. Kaugnayan ng lumabas na impormasyon na sa loob ho ng 1,700 na target classrooms, 22 lang ang naipatayo ngayong taon. Matindi, ano? 1,700 ang dapat maitayo pero ang natapos 22. Ayon kay Angara, tila nawili ang DPWH sa flood control projects kaya 22 classrooms lang ang natapos ng ahensya ngayong taon. Dahil dyan, plano ng kalihim na baguhin ang sistema at bigyan na pa rin ng kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan sa pagpapatayo ng classrooms upang mapabilis ang konstruksyon. Kumpiyansa naman si Angara na sa ilalim ng pamumuno ng DPWH Secretary na bago ng talaga na si Secretary Vince Dizon, mas mapapabilis na ang proseso ng pagpapatayo ng mga silid-aralan.